Rabiya Mateo, Jeric Gonzales, hiwalay na nga ba? Nagiging mainit na usapan sa social media ang paghiwalay umano ni Rabiya at Jeric matapos mapansin ng mga netizen na hindi na nila fina-follow ang isa't isa sa kani-kanilang Instagram account. Samantala, hanggang sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula sa kanila tungkol sa mga spekulasyong ito. Ang balitang ito ay lumabas mahigit isang taon matapos aminin ni Rabiya sa isang media con ang kanilang breakup noon ni Jeric na umabot lamang ng halos isang linggo. Ayon pa kay Rabiya, quote-unquote, parang nag-away lang kami na nagkatampuhan. Pero dahil nasa showbiz tayo, parang lahat ay lumaki. Dagdag pa ng beauty queen turned actress na matapos daw nilang ayusin ang naturang problema ay tsaka lang lumabas ang balita na sila ay hiwalay na. Kaya naman, para hindi malito ang publiko noong twenty twenty-three, ay pinanindigan na nila ito. Matatandaang noong March twenty twenty-two, kinumpirma ni Rabiya at Jeric ang kanilang relasyon sa pamamagitan ng I G post mula sa kanilang romantic getaway.